Nagpunta ka ba dyan para makipag-away?
Fine. I admit it. Pumunta ako doon para makita si Christy. Pero hindi para awayin siya, Jordan. Gusto ko na nga makipagbati sa kanya eh, para matapos na yung gulo sa pagitan naming dalawa. Gusto ko rin siya pakiusapan na baka pwedeng pasamahin niya na si Tori at maging flower girl sa kasal natin kasi alam kong importante sa'yo yun, di ba?
Eh kung yan yung rason mo, ba't kayo nag-aaway?
Kasi ayaw niya pumayag sa gusto ko. Ayaw niya makipagbati sa akin. Ayaw niya pasamahin si Tori sa kasal natin. Pinahiya niya ako doon, Jordan. Sinugod niya ako, tas sinabunutan ako ng babaeng yan. I tried to reason with her. I swear, ayoko na talaga makipag-away sa kanya, pero wala eh. Ayaw niyang pumayag eh.
Shay, please, nakikiusap ako sa'yo na ikaw na lang mismo ang umiwas sa kanya. Paano natin makukumbinsi yung tao na payagan niyo anak ko pumunta sa wedding natin kung lagi kayo magbabanggaan? Kung kinakailangan, magsusorry ako sa kanya. Kakausapin ko.
Hindi, bakit ka magsusorry sa babaeng yun? Ako na nga inargabyado niya.
Shay, please. I-set aside niyo muna yung differences ninyong dalawa. Tayo may kailangan kay Christy. Tayo ang mag-raise ng white flag. Ito lang yung naisip kong paraan. Please, intindihin mo ko.
Kainis! Akala ko, nakascore na ako ng victory dahil sa ginawa ko kay Christy. Tapos ano, nag-backfire din agad sa akin. Sa dami-dami ng ginawa ko, para mapagkalayo silang dalawa ni Jordan, sa huli, ako pa yung magiging reason kaya magkikita silang dalawa.
Eh di pagbawalan mo yung jowa mo, huwag mong hayaan na ituloy yung plano niya.
Hindi ko nga pwedeng gawin yun, edi ako ilalabas na masama, di ba? Kapag prevent ko si Jordan para kumbinsin yung pesting babae na yun na huwag pasamahin si Tori doon sa kasal namin o sino lalabas na masama, di ba ako?
Eh di kung gusto mo, samahan mo si Jordan para ma-ensure mo na wala silang gagawing milagro.
Sinabi ko na sa kanya yan. Sabi niya sa akin, huwag na daw kasi nga mag-aaway lang kami. Buwisit talaga yung babae niya, buwisit. Peste siya. Peste siya. Alam mo, ang swapang niya sa anak. Kung hindi niya pinagdadamot niya yung story, sana wala nang reason para magkita silang dalawa ni Jordan.
Sino si A?
Leslie yung pangalan mo, di ba? Di Marites. Mind your own business.
Set! Tik na. Tek!
Kontakin mo ulit. Huwag mong titigilan hanggat hindi sumasagot.
Kanina ko pa nga tinatawagan eh. Kanina pa rin ako binabagsakan ng telepono. Halatang iniiwasan tayo.
Huwag na kayo umasa pa. Iniwan na kayo sa ere ng taong nagpakidnap sa akin. Sino man siya, hindi nyo na siya mapapakinabangan pa.
Tumahimik ka dyan!
Wala ka palang binatbat alakdan eh. Kala mo kasi lahat ng tao madadaan mo sa sindak. Eh wala palang dating yung angas mo dun sa inuhututan nyo.
Ano sabi mo? Ha? Hmm? Hmm? Ha? Isip.
Ano yan, Alakdan? Ano na ang plano natin?
Hindi ako papayag na baliwalain tayo ng contact natin. Sa ayaw at sa gusto niya, kailangan niya sundin yung iuutos ko. Dahil kung hindi, sisirain ko yung buhay niya, guguluhin ko yung mundo niya. Pagsisisihan niya na kinalaban niya.